Ang mga ahas ay talaga namang mga deadly predators. At kapag pinupunteriyan nila ang isang biktima, sila ay karaniwang matagumpay. Subalit, mayroon din silang mga kaaway na nagbibigay sa kanila ng takot. Nakakita ka na ba ng isang praying mantis na pinagtitripan ng ahas? At nakakita ka na ba ng isang normal na ibon na lumulunok ng isang buong ahas? At isang ahas na kinalaban ng maling kalaban? Kung gusto mong makakita ng ilang mga kakaibang hayop na marunong humawak ng mga ahas, patuloy ka lamang manood dahil ipapakita namin sa inyo ang ilan sa mga sandali na kung saan ang ahas ay kinalaban ng maling kalaban. Bago tayo magsimula kapatid, shoutout nga pala sa mga kaibigan natin dyan na patuloy na sumusuporta at nanonood. Inspirasyon kayo sa amin kaya naman patuloy kaming gumagawa ng mga nakamamanghang video. Kaya naman wag na natin patagalin pa. Simulan na natin. Number 10. Mongoose vs Snake. Sa mga kagubatan, ang mga black mamba ay ilan lamang sa mga predators. Ang kanilang kalaban ay ang payat na mongoose na isang kilalang hunter na hindi nagpapatinag sa ahas. Maaaring mukhang featherweight ng kanilang laban subalit dalawa sila sa mga pinakanakamamatay na predator sa ating planeta. Ang mongoose ay isang mabilis na mamal na may mga matatalas na ngipin. Ang kagat naman ng mamba sa kabilang banda ay mayroong potensyal na kumitil ang 15 tao. At kahit na ito ay nakamamatay, ang mga mamba ay hindi partikular na agresibo. At ang kanyang venom ay nagbibigay sa kanya upang masupil at hindi makakilos ng biktima. Ang mga lason at kamandag ng isang ahas ay dumudurog sa katawan at nerve o kalamnan ng isang creature. At dahil na rin nagbabago ang mga receptor ng mongoose, ang lason ay tumatalbog lamang sa kanilang mga muscle cells. Ang paraan naman ng mongoose ay pagurin ng biktima sa pamamagitan ng pag-ikot dito. At kapag siya ay atake na, titirahin niya ito sa likuran na bahagi at dito na hindi makapapalag ang ahas. Number 9. Bunny vs Snake. Ang kuneho na ito ay hindi nagbibiro kapag sinunggaban niya ang isang ahas at tinuruan niya ito ng lesson. Sa video na ito makikita mo na ang ahas ay talagang sinusubukan tumakas, subalit talagang hinabol siya ng kuneho. At upang pagandahin pa ang ilang mga bagay-bagay, ang kuneho ay gumawa ng ilang mga matitinding kick combo at isang sipa na may kasamang backflip. Ang kuneho ay hindi natatakot sa ahas at hinahabol pa nga niya ito hanggang sa ang ahas ay hindi na ito makayanan. At ang gagawin na lamang nito ay gumapang sa puno para makatakas sa matinding sipa. Number 8. Honey Badger vs Snake. Ganito ang pakikitungo ng honey badger sa ahas. Hinahabol niya ito, pinapatay at kinakain, at ito ay madaling maunawaan. Ito ay isang hindi simpleng badger, subalit isang badger na malamang na isang American o European badger na kumikitil ng isang rattlesnake. Ang mga badger ay mukhang matatag kahit saang parte sila ng mundo nagmula. At kahit ang mole snake na ito ay hindi makamandag. Ito ay isang mabigat o constrictor na may kakayahang magdulot ng masakit na mga sugat na maaaring nakamamatay kung mahawaan.
Tignan mo na lamang kung paano hinahawakan ng honey badger ang maliit na ahas. Ang ahas na ito ay pinupunteriya ang ulo ng badger. At habang ang ibang hayop ay tatakas para makahanap ng ibang biktima, ang honey badger ay lumalapit sa sitwasyon na para bang ito ay wala lang. At nang tila nakita ng ahas na wala siyang pag-asa, sinubukan niya ritong tumakas. Subalit ang honey badger ay hindi tumitigil hanggat hindi niya natatalo ang kalaban. At kapag napigilan na ng badger ang panga ng ahas, talagang tapos na ang laban at mae-enjoy na ng badger ang kanyang pagkain. Number 7. Cat vs Snake. Kapag may malaking kobra na lumapit sa pusa, sino ba naman ang hindi matatakot? Ang mga sandcat ay ginagalang ng mga nomadic tribe. At sinasabi pa nga na ang mga pusa na ito ay kaibigan ni Propeta Muhammad. Sa pagkakataon na ito, ang horned viper ay walang choice kundi atakihin ang pusa. At kung makagat ng ahas ang pusa, mayroong pagkakataon na makaligtas ang ahas. At dahil na rin nga matinik talaga ang pusa, ilang beses niyang tinapik-tapik ang ahas sa ulo. At dahil na rin sa kuko ng pusa, talagang hindi makaporma dito ang ahas. At dahil na rin kinalaban niya ang pusa, tignan mo na lamang kung ano ang nangyari sa pusa at malamang alam na natin kung sino talaga ang nanalo. Number 6. Chicken vs Snake. Sa video na ito, tatlong ahas ang umaatake sa manok, subalit hindi ito lumalayo. At ginagawa niya ito dahil pinoprotektahan ng manok ang kanyang mga sisiw. Tignan mo na lamang din kung paano protektahan ng isang inahin na ito ang kanyang mga sisiw mula sa isang gutom na kobra. Itinataboy ng inahin ang kanyang mga sisiw mula sa delikadong reptile habang itinataboy ang ahas. At talagang ginagawa ng inahin na ito ang lahat para hindi makalapit ang ahas sa kanyang mga anak. Ang kobra naman na ito ay pinalibutan ng isang inahin at mga sisiw. Subalit ang inahin ay talagang mabangis na nakikipaglaban sa kobra hanggang sa makatakas ang lahat ng kanyang mga sisiw. Talagang hinabol ang ahas sa mga sisiw subalit humarang ang inahin na ito para siguruhin na walang makakain ng reptile. Number 5. Praying Mantis vs Snake. Naisip mo na ba kung paano lumalaban ng isang praying mantis sa isang ahas? Panoorin mo na lamang nang sinalakay ng ahas na ito ang mantis at tignan mo na lamang kung ano ang nangyari. Ang mantis ay naghihintay ng tamang sandali at kapag nahawakan niya na ang ahas, dito na siya aatake. At kapag nakaporma na ang raptorial legs ng mantis, ang mantis ay patuloy na mangangagat at dito niya na kakainin ang ahas ng buhay. Sa isa naman na ito, makikita mo na ang modus operandi ng mantis ay palaging pareho kapag nakaharap sa ahas. Lumalapit ito sa ahas at pagkatapos, gagamitin na nito ang raptorial legs at magsisimula na itong kumain at walang magagawa ang ahas dito. At talagang hindi namin akalain na makakakita kami ng ahas na walang kalaban-laban sa isang maliit na insekto. Number 4. Kangaroo Rat vs Snake.
Ang mga desert kangaroo rat ay maaaring itaboy ang pag-atake ng isang rattlesnake sa pamamagitan ng malakas na sipa at mataas na talon. Pinag-aralan ng mga scientists ang mga survival strategies ng kangaroo rat sa wild gamit ang high-speed camera at natuklasan nila na dahil sa kanilang sensitibong pandinig, ang mga daga na ito ay talagang maaaring madetect ang isang ambush. Ipinagtatanggol ng kangaroo rat ang kanilang sarili sa loob ng milliseconds sa pamamagitan ng pag-ikot ng katawan at paglukso upang maiwasan ang pangil ng ahas. At kahit na ang rattlesnake na ito ay makadikit sa daga, ang daga na ito ay maaaring makatakas kapag nag-react na ito bago matarak ang lason. Sinisipa nito ang ahas sa ere at pinipilipit ito ang buntot nito para makalapag ng ayos. At kapag nagawa niya na ito, ang daga ay kakaripas ang takbo at umaasang mabubuhay upang makita ang isa pang araw. Number 3. Snake versus Secretary Bird. Ang ibon na ito ay hindi gumaganap ng pinakabagong sayaw sa Broadway show dahil ito ay nakikipaglaban sa ahas. Ang mga ibon na ito ay maaaring pumatay ng mga ahas, kabilang na dito ang mga cobra, black mamba at iba pang mga makamandag na species. Mayroon lamang silang kakaibang kakayahan na nasa tamang lugar sa tamang oras at kunin ang pagkakataon. Sa video na ito, makikita mo na ang isang ibon na ito ay napansin ng isang makamandag na cobra at tila pinag-iisipan niya kung anong diskarte ang gagamitin para puksain ang ahas. At ang kanyang plano ay diretsong tadyakan ng kalaban hanggang sa ito ay makitil. Kung ikaw ay nakatira sa isang lugar na maraming ahas, ang ibon na ito ay perpektong alagang hayop. Ang secretary bird ay isang malaking raptor na parang lawi na tagila. Sila ay kilala sa kanilang kakayahan na kumitil ang ahas sa African grassland. Ang mga ahas at ilang iba pang mga mapanganib na creature ay mawawala ng pag-asa kapag sila ay tinamaan na sa likod ng ibon na ito. Gaya na lang ng ginawa ng secretary bird na ito sa isang ahas. Number 2. Eagle Attack on Snake. Ang mga agila ay tinutukoy bilang mga ibong mandaragit para sa mabuting rason. Panoorin mo na lamang ang isang agila na ito na lumilipad sa ibabaw ng tubig at madaling kumuha ng ahas. Kakaiba, di ba? Ang agila naman na ito ay dumapo sa isang ahas at mabilis niya itong ginamitan ng mga kuko. Ang mga ahas ay tila hindi kayang itaboy ang agila at ang reptile ay lumilitaw na dahan-dahang namamatay. Ang agila naman na ito ay tila pinagpapiyesta ng isang ahas habang ito ay gumagalaw pa at malamang hindi na ito magtatagal. At ang isa naman na ito ay hindi nakapalag sa kuko ng agila at ang ahas ay tila naghihintay na lamang ng kamatayan. Number 1. Snake Fight with Meerkat.
Ang 5 linggong meerkat na ito ay mayroong mahabang paglalakbay upang mabuhay sa disyerto. Ang pinakamahirap na gawain ay ang paghahanap ng pagkain dahil karamihan sa mga ito ay nakatago sa ilalim ng lupang nababad sa araw. Ang mga tutang meerkat ay sinisimulan ng education kasama ang nasa hustong gulang na nagbabantay sa mga panganib at handang magpatunog ng alarma. At para sa simula, ang paghuhukay ay mas mahirap kaysa sa nakikita. Ang mga may sapat na gulang ay maaaring maghukay, habang ang mga tuta naman ay hihilingin sa mga nakatatanda na gawin ng heavy lifting. Gayunpaman, hindi lahat ng mga freebies ay angkop para sa isang simpleng hapunan. Kapag nakakakita sila ng scorpion, ang nakatatanda ay mabilis na titirahin ng kalaban at dito nakikilos ang mga nakababata. Ang mga pag-aaral kung paano haharapin ang mga mapanganib na creature ay isang mahalagang kasanayan sa Afrika. Ang pamilya na ito ng meerkat ay nakatuklas ng isang ahas sa kanilang teritoryo at hindi sila sigurado sa kanilang gagawin. Binigyan nila ang reptile ng ilang pag-atake, subalit walang tiyak na nangyari. Sila ay tila naintriga pero wala ni isa sa mga meerkat ang umatake gayon din ang ahas. Ini-scan ng mga sentinel ang kalangitan para sa mga banta. Subalit nakakakita din sila ng mga panganib sa mas malapit. At kapag sila ay nagtutulungan, maaari nilang takutin ang marami sa mga mas pinakamapanganib na hayop. Kabilang na ang isang predator na maaaring pumatay sa kanila tulad ng isang cobra. Ang gagawin nila ay mananatili sila sa striking distance at ang cobra sa kalaunan ay mag-iisip na siya ay nag-iisa at dito na siya lalayo. Talagang palagi naming iniisip na ang mga ahas ay mga nakamamatay na predator at totoo naman. Subalit ang mga ahas na ito ay tila hindi umubra sa ating listahan. Ngayon, ikaw, alin sa mga ito ang nagustuhan mo? Ipaalam mo naman sa amin sa komento.